Hello po guys. Ngayon po guys, sinamahan ako ni nanay po na ito ang tunay, ito ang itsura ng laurel kapag siya ay hindi tuyo. Yan guys, ang laurel. Ang laurel po, alam naman po natin, ito ay hinahalo sa ulam or sa adobo. Ibang pansangkap. Yan guys. Kapag ito'y napatuyo, kulay brown na siya. Kaya lang po, ito ay nasa puno pa siya, oh. Yan guys, ang laurel. Humingi po ako konti kay nanay. Si nanay very generous po that guys. Yan. Ayan. Yan. Laurel leaves. Kay nanay tanim ito. Yan oh guys. Yan. Laurel leaves.
What we call also bay leaves.
Bay leaves. Okay.
Yung para sa luto-luto.
Yes. Ayan po, guys. Binigyan ako ni nanay na ilang piraso. Siyempre guys, pipili ako ngayon ng malapad or yung maganda yung kanyang ano. Kasi hindi ba, sa atin po, niwi-wish or nagwi-wish tayo dito na maganda po ang dahon na hindi po sira. Ayan. Nakahingi ako kay nanay. Yan, guys. Okay na po to, Nay.
Ah, sige.
No, no.
Magluto ka ng ano, ng adobo sa Manila, di ka na bibili sa tindahan.
Yan guys, oh. Yan ang laurel.
You can use it also for ano, fish. Para tinatanggal mo yung lansa. Madami man ito. Wala man problema na nandito ang puno.
Nabanggit kasi ni nanay na mayroon siyang puno. Kaya guys, na-curious ako. Gusto ko tingnan talaga ang puno tsaka yung dahon. Kung yung hindi pa siya napatuyo. Ito pala ang itsura ng dahon, guys.
You can use this even if it is still green.
Oh.
Hindi na kailangan patuyuin mo.
Oo. Okay na po, Nay. Okay na po to.
Sige na, para...
Hindi, okay na po to.
If it will dry, mag-adobo ka.
Makarating pa ng Maynila, guys, ang aking laurel. Ayan. Laurel siya. Ayan.
Yung binibili. Nakita niyo yung kwan man, lagi yan, yung brown.
Yes, opo, opo.
Ito ang kwan.
Okay na po, Nay. Thank you na po. Yan.
Anak, kunin mo.
Hindi, hindi po. Gagamitin.
Para next Christmas, mayroon ka pa pang
Okay lang po, okay na to po, Nay. Ayan, thank you po kay nanay na nagbigay sa akin ng laurel po ng dahon. Ayan po.
You know, they even put it in their purse para mabango daw.
Opo. Yan. Paki-like and subscribe my videos. Pakipindutin po ang notification bell para always po kayo updated kung ako may bagong vlog, guys. Mag-ingat, magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. God bless all!